Magandang araw mga kapartner. At kay akin tuturuan kung paano tamang paglilinis ng hito. Ang aking ginamit din eh, ay yung gabok ng tungko, yung sa pinaglutuan. Yung kasing iba, ang mga ginagamit sa gayaan, kalimitan isuka. At yun ipantanggal din ang pinakalandas noon ay pagkarning sa probinsya ay kahit yung abo, abo ng pinaglutuan, ayun eh, mabisa rin yun. Yun eh, inyo lang ipupunas dun sa katawan ng hitaw. At pero yung hitong yan ay yan ay natanggalan ko na ng tibo. Kaya yan ay akin ang nahahawakan ng gayaan. Pero yan ay huwag niyong hahawakan ng gayang hindi pa nyo naalas ng tibo. At pag kayo'y natusok ng tibo na ay siguradong napakasakit. At pag minamalas-malas eh, kayo'y lalagnatin pa. At mm, ayan na nga, at aking tinanggalan ko na ng mga palikpik at saka ng kanyang pinakasungot, yung kanyang balbas. At yung at yung gayang hitaw ay yan ay mayroon pang mga tinatanggal diyan sa katawan niyan. Yang nasa may ilalim ng palikpik niyan na parang atay, ay sabi ng ibang mga matatandang taga-amin, ayan daw eh, nandyan daw yung lansa niyan. Yan, sa may parang, yan eh magkabila. Yan, yan, oh, dyan sa may kabila na yan. Yan eh, may gayon din na parang maliit na atay. Ay dyan daw nagmumula din yung lansa. Medyo makunat nga lang yung balat niyang hitong yan. At yan nga palang hitong yan, ayan yung mga native hito. Yung mga nahuhuli laang sa mga sapa, sa mga irrigation. Yan eh, mga native, yung mga mal- hindi kasi nung naglalalaki yan. At yan eh, mga native nga. At mm, ayan nga, mm, lilinisan na rin ang tiyan. Yan, may aring hitong ari eh, babae. Mayroon pang itlog. Ay siya ko namang nahuli ay ayan, yung pero yung itlog na yan ay hindi ko na is- isinasama sa luto. At yan eh, ako'y hin- hindi kasi nung nakain ng itlog ng hitaw ay hindi ko lang alam dun sa iba kung yan eh kapag niluluto eh Sinasama pa nila sa kanilang luto. Diyan nga inyo laang meron niyang bibiakin pa kayo doon sa pinakaloob ng tiyan niya na dugo, yun eh, inyong tatanggalin din at malansa rin. Diyan na nga doon sa mga ibang hito ay di tatanggalin na rin ng gayaan. Yan, babae din yung hitong yan, itlogin din na eh. Kaya kung ari eh, nakapangitlog ay dadamay, kaso eh, nahuli na nga eh. Bale, ang tatlong hitong yan ay akin lang nahuli yan sa kawail. Ako ay nagtaan lang ng kawail. Aking pinaina nung ang aking inay may nabiling isda ay yung mga bituka ay aking kinuha at aking ipinain. Ay di nahuli ang tatlong yan. Pero maganda rin hulihin yan pagka yung gabi ay magtataan ka rin ng kawail. Pero sa umagay na nakagat din niya. Eh, masas, ang mga luto riyan ni ginataan, inihaw. Pero kung meron pa kayong ibang alam na luto ay inyo na lang i-comment at baka sakaling akin ding makakayanang lutuin ay ating iba-vlog din.